Hello guys, this is Juliet Ignacio ng Team Mama Senia. Ayan guys, ipapakita ko lang po sa inyo yung aking tanim na bell pepper. Ayan guys, oh. Hindi ko akalain na siya ay bubunga guys, kasi yung dahon baga niya ay parang nangulubot. Yung, ayan oh, parang medyo pumangit yung dahon niya. Pero na-surprise ako guys dahil namulaklak po siya at bumunga. Ayan nga guys, oh, marami siyang bunga. Ayan oh, green. Tapos madami pang mga bulaklak. Tapos, ayan guys, oh, hindi ko pinipitas yung mga mapula dahil may mga ano pa siya, oh. Ayan oh, green na green. Ayan guys, ang dalawang hinog na hinog na bell pepper. At yan po ay akin nang pipitasin ngayong araw na ito. Dahil may paggagamitan po ako. Ako po ay magluluto ng kalderetang manok. At yan po ang ilalagay ko. Pampabango. Ayan. Isang puno lang po yan guys. Isiningit ko lang po yan dyan sa aking sweet potato. Ayan oh. Ayan guys. Akin ang pinitas ang bell pepper. Red na red. Ayan. Okay pala no. Kahit ano siya, yung pumangit yung pinakadahon niya, tuloy-tuloy pa din. Nagbulaklak pa rin siya at bumunga. Ayan. Atin munang ititrim yung mga dahon ng sobrang ano na. Matanda na yung dahon. Ayan guys, tuloy-tuloy lang ang aking gagawing pagtitrim sa aking bell pepper para naman guys, ano, maka-recover pa siya ulit oh. Para yung tutubo niyang dahon ay mas maganda. Tanggalin lang natin yung mga kumulubot. Organic po siya guys, wala po akong ginamit na kahit ano po dyan, basta nagbulaklak lang siya.
Atin nang pipitasin pa ang isang ito. Kasi ma-over na siya sa hinog. Ayan guys, atin nang gugupitin. Tapos hahayaan ko lang yung mga berde pa. Kasi ano pa yan. Bo, ano pa, buko pa. Ayan, nakadalawa ako ng pitas ng bell pepper guys. Ayan, kita nyo naman guys, oh. Parang sobrang hinog na. Ayan. Pag may tinanim, may aanihin. O, diba? At may isa pa pala guys. Bali tatlo. Ayan, oh, maganda yung isa, oh. Tatlo pala ang hinog. Tatlo-tatlo ang hinog na bunga ng bell pepper. Ayan guys. Oh, ang ganda. Tama, sakto lang ang hinog. Hindi kagaya ng dalawa. Sobrang hinog na yung dalawa. Ayan. Trim-trim lang. Bawasan pa natin ang dahon. Ayan, may dalawa pang natirang bunga. Ayan lamang po guys. Thank you for watching. Please like and subscribe po guys. Thank